Ito na.
Dili lagi ko, ma.
Sige na ba? Dali na kay malit ba ka?
Ulaw raman ta.
Sige na, dali na.
Ang gani karon bulad.
May nang gani na.
Ay, kala na na. Bulad gang.
Ginoo ko, nag eskwela mi nga way balon.
Dili lagi ko miskwela, ma.
Sige anak, sige na ba? Dali na kay
Dam. Dam. Ay. Kay Dam.
Pa ano na ko. Nak, dali na, nak, dali na. Dali na ba? Sige na.
Asa na siya? Dam.
Eskwela ni, oo.
Ay.
Dali na, nak, dali na.
Dili lagi ko miskwela.
Naunsa man ning bataan ni nga ngano gipanglabay man ning.
Ano?
Sige na ba? Dali na.
Na 20.
Ay, gumaguli. Sige na kay saog kay gipalit gihapon og bugas. Wa ko sweldo sa labas.
Naunta gabi eh, imong gipalit og bugas.
Sige na ba, pagdali kay malit na ka. Sige na.
Ay, uto na ra ba gang?
Madali na.
Kita alas 7.
Sige na, dali na. Tanawa wala ng 5 ane. Mapay muna muna ang kwarta, Ginoo ko ni muna. Ay, dali na, sige na. Dali na, ugma na kay mag.
Dili lagi ma.
Wa na ka og magbalon. Sige na, 200 na ko, dali na.
Naunta gabi imong gipalit og bugas.
Lisod pud og wala tay kauno na. Nausa naman ka na ko, di makangusabot sa atong sitwasyon. Kabalo ka ng labada, unya wala ka sweldo kay nilakaw akong amo. Sige na, dali na. Sige na, dali.
Unsa day problema day, Dam?
Ay, kini lagi, sir, kanang naanad man guni siya tag sa gatos iyang kuan, sir, kanang balon nya karon nang nabilin sa akong kwarta, sir, 20 pesos na lang.
Oo.
Di man mo dawat lagi 20 kay naanad og 100.
High school?
Mm.
Ah.
Sige na, dali.
Sino lang ka? Eh, ito na. Ito na.
Sige na ba? Sige na. Unsa man ning bataan ni nga. Ayaw gilabay. Dali na, dali na. Sige na. Oh. Sir, kanang pangyuan ako, sir, di kanang pwede mo hirap og 80, sir. Total ka tuod mo ko sa imong balay, sir.
Cinta mo lang.
Oo, para makasya jud ni sa gatos, sir ba.
Ah, dai gang eh dam na da siya kada.
Oo, naanad jud ni sa gatos. Oo. Nya, para karon lang magyud unta kada Balon ani sa gatos.
Unsa may trabaho dai Trabaho mo, dam?
Naglabandira lang intawon ko niya gabi man gud wala ko sweldo kay nilakaw akong amo.
Ah. Yan mo kuan. Bana nimo unsa may trabaho?
Wala na ko bana dong.
Ay, wala kay bana.
Ako na lang yung nagpa-eskwela sa ila ani tulong mo bitaw ng kaning kamot na lang jud ko nga manglaba. Tag-adlaw. Oo.
Pila day kwarta sa ay kulang sa mo kuan 80. Pila na day na?
80, 20 pesos.
Ayaw na mo oy, nagpaka-ulaw.
Sige na, sige na. Para maka-eskwela lang jud ka, dali na.
Sige na gang, ito na gang.
Dali na, sige na. Bayaran man ako ni ugmang makasweldo. Sige na, dali na.
Unsa na grado niya?
Grade 8 na na siya dong.
Grade 8?
Grade 8. Sige na, dali na. Pag dali na, malit karon.
Gang, Kuan ra ba labandera ra pud ka?
Bandira, oo. Nya tag pila ra adlaw 300. Nya kuan pa na mo bugas. Tag 2 ka kilo nya. Tulo man akong anak na ako ko'y grade 5.
Short lagi kayo kay site sudan.
Kay kuan na ay, gang.
Nako na.
Dito na.
Dili lagi ko, ma.
Sige na ba? Dali na kay maliit ba ka?
Kiulaw raman ta.
Sige na, dali na.
Ang gani karon bulad.
May nang gani na.
Ay, kala na bulad, gang.
Ginoo ko, nag eskwela mi nga way balon. Halos karon kamo sa gatos inyong balon.
Dili lagi ko miskwela, Ma.
Sige na.
Karon na magkakawa kabalog kuan, gang. Karon na magkaka nakabalog 20.
20 pesos.
Luoy po mong mama. Sige, pahol mo lang taga 80.
Pag dali na nak, dali na. Dali na.
Dili lagi ko, ma, pakiulaw raman ka ay.
Dali na. Sige na. Sige na kay mulakaw pa ko karon.
Oh, mga laba pa yung mama, gang.
Ako dali na. Dali na.
Sige na, gang, kay kuan na, gang. Ito na, gang.
Dili lagi ko miskwela, ma.
Sige anak. Sige na ba? Dali na kay
Dam. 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 Ano lang, dam, dali, dam. Tapos sa na lisod niya. Ha?
Muna natin.
Ay, lagi lak, dam, ay lagi lak, dam. Ha? Wala ka nang di mo eskwela yung anak ba? Ay, lagi lak na eh. I kuan ang sinsiyo. Ha? Mo kay naanad gani. Ha? Magdasa gani no. Ay, sagdi na lang, dam.
Istoryahan yun, dapat istoryahan.
Ha?
Istoryahan. Kay nga na ma-spoil ang bata, lisod na.
Mo gani no. Dai sa kuan dai. Na ay na lang uli na kuan ako yatag sa mga dam. Sagdi na to yung mga anak, dam. Ha? Di na to eh kuan laki-laki mo na mga kuan ka, labi na kuan oh. Duoy pod.
Wala ko ba akong istoryahan din?
Ha?
Akong istoryahan.
Silingan mo, boss? Ha? Kuan lang ni dam oh. Kuan lang, dam. Ha? Kaya na po may magdugay, dam, ha?
Salamat kayo.
Oh, sige. I, pa, kuan na lang god. Ay na lang god yung kuan ay. Tara ba? Sige, sige, dam.